Dilawan, unang biyaya. Grabe. Unang biyaya pa ito mga amigo. Ito pala yung pinakaunang huli natin ngayong araw. Kaya itong magiging mitsa para makahuli tayo ng malaki. Ah, mitsa. Lako, lako. Uy, ka dyan. Palayan man din. Ah, dilawan. Kini migo, dilawan. Yes. Lalim ng dilawan. Oh. Laban pa na laban. Ano? Ito na. Ah. Oh. Ah. Good morning mga amigo. Ayan na. Umpisa na sila oh. Naghanap buhay na sila. At syempre tayo maghanap buhay din. Time check alas 4. Today is another day. Another day is today. <laughs> Good morning po sa inyo lahat. Tara. Na tayo sa buya. Hindi tayo magtali-tali. Loy, lata ka na Loy. Wala kang ariya Loy. Taramon. Yan sa inyong lahat mga amigo, good morning. Maglatak-latak tayo dito sa Arriba. At ang gamitin nating pain ay tulingan. Tulingan mga amigo. Tulingan sa madaling araw. Sana makadali tayo. So sa lahat na nandito, good morning po sa inyo. Sana kayo ay nagkape na. Tayo amigo, tapos na tayo nagkape. Gatas pa nga. Ah, gatas pala dong. Grabe di ka dong ba? Gatas-gatas ka pa ha. Gatas ng ina. Eh. Joke lang. It's a joke. It's a joke only. Only joke, joke, joke. Layo pa lang ano amigo. Mother sa buya. Dito lang tayo sa paligid. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Yan. Yan. Yan, yan. Latak na tayo ng mga tatlong latak.
Pag wala migo, dito na tayo malangri. Mag alas 4 na ang oras. Gumising kami alas 3. Sana makadali tayo. Kahit ilang piraso. Sana makadali tayo mga amigo, kahit konti, basta marami. Di baling maliit, basta malaki. Ano yan dong? Baliktad yung sinabi mo dong ah. At saka mahal. Di baling mura, basta mahal. Murahin ng... Ano tayo, mag-awil-awil tayo. We have moment left to share. Ata is the best for today's video. Gagamitin namin dahil gabi pa ngayon, madilim pa. Ito gamitin natin, amigo. Yan. Sana makahuli siya ng big eye na malaki. Malaking malaki. Yung pinakamalaki sa lahat ng malaki. Sabak di mo dong, uy. Sabak ka didi. Sabak ka didi. Yan. Alright. Oh yeah. Yes. Bato. Pagkatapos, latak. Iyon. Samahan nyo na naman ko sa aking adventure. Panibagong adventure na naman tayo mga amigo. Hunting tuna tayo ngayon muna. At mamaya, mga skipjack at saka yellowfin tuna ang ating hahuntingin. Hopefully, makarami kami ngayong araw, no? So yan, abang-abang sa ating biyaya ngayong araw na ito. Pangatlong araw namin dito sa mga private namin sa area. Alright, latak tayo. Tara, let's go. Amigo, unang latak natin. Sana pagpapalarin. Papalarin tayo ngayong umaga na ito. Ariyan lang tayo ng 20. Muchas gracias, amigos y amigas. Buenos dias, como ustedes todos. Oh, oh yeah.
Oh. Oh yeah. Uy. Lapit pala tayo sa madir. 20. 30 lang, 30. 30 amigo, 30. Kaya ang unang biyaya natin ngayon. Hindi ako sure.
2 hours later.
Yan amigo, umaga na. Sa service na nakasibad sa Palangri. Kaming pito ay wala pang sibad oh. Madalang ang kalakal amigo, madalang. Amigo, zero sa Palangri. Meron ng kabira. Tatlong service lang. Kaming lima. Zero. <laughs> Pastilan dods. Pailan-ilan lang ang huli mga amigo. Walang banyi-banyera. Dati banyi-banyera, ngayon pailan-ilan lang. Pailan-ilan lang. Pailan-ilan lang ang sibad. Madalang kalakal. Kaya ang lumipat ang pugad. Pero pagkatapos ito mga amigo, maglatak-latak muna tayo. Baka sakaling makahuli tayo ng tuna, mga bluefin, o di kaya yung mga kikyot, or even big ho, even na pod. Right. Latak tayo amigo, latak. Di tayo pinalad makahuli sa kitang. Kaya maglatak na lang tayo. Dahil walang sibad sa palangre mga amigo, latak na lang tayo. Siyempre, meron tayong pusit kagabi. Yan o. Baka dito tayo swertihin sa latak. Walang kain yung mga maliliit. Mga skipjack tuna, mga yellowfin tuna, walang kain. Ilang service lang nakabira no? Ilang piraso lang din. Hindi ganong karamihan. Pastilan dods. Latak tayo, latak. Para meron tayong tsansa makahuli ng malaki. Gamitin natin si hotdog. Baka makahuli na naman si hotdog.
Kahuli yan dong. Basta area dong. Basta area ka lang dong. Just area, area, bira. Yan. Kasusubang lang, ha? Kasusubang. Kasisikat lang ni Haring Araw, no? At yan, sa inyong lahat. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Another day is another adventure na naman tayo. For today's video ay latak-latak muna tayo mga amigo. Ano kayang unang biyaya nating matatanggap ngayon? Bluefin, big eye na malaki, big tuna. Ano pa man ay dapat ipagpasalamat sa buong may likha. Alright. Unang latak ngayong umaga. Hindi ko alam kung anong plano mga amigo. Baka lilipat to ng ano, pugad. Pag dito lagi ay kung meron ng sibad sa latak ay dito muna. Pero pag wala naman ay ano pang sa Bisaya pa amigo, sa pa dugayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Memoryado na yan. Kabisitahin yung ano doon, yung dalawang pugad namin, Marlasoy at saka Pulasoy. Dito sa Bakal ay madalang. Kahapon mga 10 piraso lang mahigit na mga cute, big eye at saka mga tuna ang huli namin dito. Mga maliliit naman nasa mga 500 kilos. So ang huli namin lahat wala pang isang tonelada, no? 3 days tayo ngayon, 3 days. So para makadagdag sa huli, latak tayo. Let's go! Unang area ni Hotdog mga amigo. Muchas gracias amigos y amigas. Buenos dias con ustedes todos. Yon. Muchas gracias. Buenos dias. Alright. Ang iba natin kasama ay kasalukuyang naglalatak na. Ang iba nagtrolling. Ang iba naman ay nag buhay-buhay. Sana makahuli kami lahat ngayong araw ng tuna. Padlasin lang natin si Hotdog. 50 ang lalim ngayong umaga.
Area tayo ng 50. Alright. Gracias. Muchas gracias mga amigo. Okay. Yun amigo. Unang pasibad ngayong umaga. Si Larry ang nakabira. Yan. Lahat kami meron ng area. You know, si Larry ang nakabira. Malalim amigo. Malalim. Size. Ay, 5 lang area ko ay 5. <laughs> Makabot. Yan, unang pasibad ngayong araw. Malay mo, nandyan ang tuna. Aba, buliris iya yata, buliris. Ha? <laughs> Suka managa na isda dre, gagmay ra ba? Dagko nga isda uban dre. Tutong gahapon dako kayo, kurintahan. Oh, yung isa. Mahigit pa. Subad na mga tuna. Kaninang madaling araw migo, naka tatlo yung ano, mother boat. Mga big eye na tag sampuan. Yan, si Oliver, oh, meron ng area din. Sino kaya ang kasunod na mabubulahan? Mabubulahan. <laughs> Tuna. Tuna, tuna. Kabira ka sa kitang. Kabira ka sa kitang. <laughs> Zero yun. Zero sa kitang.
Yan na, malapit na. Malapit na migo, maisampa. Oh! Nalaban pa, nalaban. Nalaban. Yun, dali. Baintihan. Oo. Thank you Lord. Thank you Lord. Yes, dali na. <laughs> Sakit ang hawak niyo migo. <laughs> Kadalasan yan ang iniinda namin migo pag tuwing nagbibirada kami ng tuna. Masakit na likod. Kung minsan naman may nanginginig na tuhod, nge. Yan na, unang blessing ngayong umaga. Sana makahuli kami lahat. Service. At kahit pa man sa mother boat. Alright. Thank you Lord. Latak tayo ulit, latak. Pangalawang taya ngayong umaga. Muchas gracias amigos y amigas. Buenos dias, como ustedes todos. Todos, todos, todos. Todos, todos, todos. Yan. Another one. Busy ang mga service boat. Nagkalat. Isa pala nakahuli. Merong nagbuhay-buhay. Merong naglatak. Merong nagtrolling. Tayo, latak tayo, latak tayo, migo, latak. Baka sakaling makahuli tayo ng big tuna. I love to bira-bira. Bira-bira. Gusto kong bumira ng malaking tuna. Yung nalaban. Yung nalaban siya.
Okay. Malawang latag na ito, ha. Ano tayo ng size? Size sinta di pa. Alright. Amigo, si Bacha Kaskas. Mga kaskas marir, mga big eye. Maliliit. Dusan, trisan. Oh, ay tulingan. Yan, kasi ba tayo amigo, maliit. Bubuhayin natin, bubuhayin. Tulingan yata to. Lalim ng tulingan ah. Sa sinta di pa nga rin natin, kinain ng tulingan. Ibig sabihin, nasa sinta di pa ang tulingan. Nasa sinta di pa. Pero dilawan yata to. Dilawan, unang biyaya. Grabe. Unang biyaya pa to mga amigo. Ito pala yung pinakaunang huli natin ngayong araw. Kaya ito ang magiging mitsa. Para makahuli tayo ng malaki. Ah, mitsa. Loko, loko. Uy, ka dyan. Palayan man din. Ah, dilawan. Kini migo, dilawan. Yes. Lalim ng dilawan. Lalim ng ilupin. Sa sinta di pa. Yan o, kinain yung pusit natin. Ito ang magiging mitsa ng ating bigho ng short ni Burloloy. Short Burloloy ha, short. Short lang ni Burloloy. Ari natin, buhay-buhay. Tara. Let's go, let's get it on. Ay, ay, patay kang bata ka. Uy. Uy. Iya, kita. Natin ko. Galaway ko. Yan, ari natin. Lako. Kagalaw-gaw. Kalakas. Uy. Lo. Hilain natin sa riba, hilain. Yan, bigho. Barilis. Blue Marlin. Grabe, kalalim ng ano amigo. Lalim ng mga karaw. Sa isinta di pa. Ang kumain sa ating pusit, karaw. Sana ngayon ay tuna na. Tuna.
Yan. Ang pusit natin kagabi ay 7 piraso lang. Sana ito ay makadali ng tuna nang makabawi sa puyat na pinagdaanan. Pinagdaanan dahil dong. Sama yan sa hanap buhay dong, ang pagpupuyat. Alright, latak tayo ulit, latak. Sakaling makahuli tayo ng big tuna. Big eye tuna. I wish. Gusto ko talagang big eye tuna ba na mahuli. Kailan ko kaya makakamit ang aking inaasam na biyaya? Huwag ka nang mamili dong. Kung anong sisibad sa'yo, tanggapin mo. Huwag ka nang choicy. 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 <laughs> Choicy. Alright. Area ulit tayo, area. City naman tayo, city. Kanya lang migo, pag wala sa sheet, sa size, city. Pag wala na naman sa city, 8. Pag wala sa 8, 9. Pag wala sa 9, 10. Pag wala sa 10, balik sa baba. Ang biyaya ng dagat. Muchas gracias amigos y amigas. Buenas dias. Agoy. Con ustedes todos. Todos, todos, todos. Todos, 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 todos. Meron na tayong taya, amigo, pang Black Marlin. Kung mayroong Black Marlin dyan na pag-alagala, ay meron na tayong pag-asa makahuli. Yan. Nain kagad. Bitawan. Karaw na naman yata, amigo. Sayang. Agoy na lang, amigo. Karaw mga ain. Ubos ang pusit natin. Binitawan man. Latak na naman mga amigo. Latak na naman tayo mga amigo. Latak na naman. Muchas gracias. Amigos y amigas. Buenos días.
2 hours later.
Time check, alas 9:45 na mga amigo. At simula kaninang umaga, paglatak-latak natin ay wala nang nasibaran. Yun ang dalawang kasama ko ang nasibaran, no. Yung tuna at saka yung bluefin. Wala na. Tanghali na naman mga amigo, hindi ko alam kung anong plano, no. Baka lilipat si Kapitan ng area. Baka puntahan namin yung buyang Burlasoy. Simula na pagdating natin dito sa Pacific ay hindi pa namin nabisita yon, yung dalawang buya. Kaya yun yata ang target ngayon. Right. Hindi tayo pinalad makahuli ng marami mga amigo. Dalawa lang huli natin, dalawang yellowfin tuna ang ating huli, no. Kaya yun, bawi lang tayo sa sunod na buya. Baka sakaling doon tayo swertehin mga amigo. Sa walong service ngayon, sa walong service, dalawa lang nakahuli ngayong umaga. Hindi kumain ng maigi ang tuna ngayon mga amigo, kaya yan, hindi tayo nakahuli. Alright mga amigo. Kaya naman ay hanggang dito lang tong video na ito mga amigo. Sa inyong lahat, magandang umaga. Update tayo sa next video mga amigo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscriber at sa mga silent viewers. Sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyo lang ako babawi.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Alright, good morning. Until next video. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan. Bye-bye.